Deserving of the highest recognition the President of the Philippines can confer. The name of Jesse M. Robredo.
Ay, isa, isa. Ay, isa bong. Isa kay.
Nang maihanay si Secretary Jess Robredo sa Philippine Legion of
Tanaw ta. Nag-anam na kapula ba?
Oo.
Honor sa ranggong Chief Commander, ang parangal na ibinigay ng Malacanang kanina kay Attorney Leni Robredo. Nagpasalamat ang biyuda, pero nilinaw nitong kung buhay ang kanyang mister, hindi ito papayag sa klase ng pag-aasikasong nakukuha nila ngayon at ang
Pila na ni ka oras bong?
1 hour and a half.
papuring natatanggap niya ngayon.
An hour and a half na ni siya. Tanaw sus.
Sabi ni Attorney Robredo, ayaw ng mister niya na nangaabala ng ibang tao.
Ah, mas hinaw na kayo, apula na kayo.
Kahit nga siya, iniiwas ni Sec Jess na intindihin.
Ayaw mga pagkatuyok-tuyok ka ni makina oh. Ah, makina gamay kayo pero
Isang pangyayaring binanggit ni Attorney Robredo, yung araw na madidisgrasya na pala si Secretary Robredo.
tuyok mang baboy ba? Asa lagi bahin mo na bong?
Was already very near the airport to pick
Sekreto ni.
Sikreto ah.
him up when he texted me again that his plane was going back to Cebu.
<laughs> Kana ba? <laughs> Ay, sikreto dia. Ay, klaro ba? <laughs>
Kumusaba ninyo kay mataan niya.
Ah, makat-on niya. <laughs> Magbuhat mo mo kanya inyo.
I was able to
<laughs>
Buhat mo inyo.
reach him at 4:40 in the afternoon, just before the plane landed into the sea.
Ah, kana ba? Ah. Ya sa naman na tabunan mo.
Taguna nang balik.
He told me in the calmest voice
Ah. Pila may kay nito na naron? Ya
Mura
that he would
karon.
mga
call me late. He never called me that.
Ah, abot ka na 400?
200, 300, mga 300.
Has
300?
Pero sabi ni Mrs.
Oh, ah.
Robredo, may naiwan namang kayamanan si Sec Jess para sa kanila.
Ah. Pwede na itong testingan na ng iyang planet, ana.
At ang habilin ay pakaingatan.
Mga 1 hour kapin 300.
One hour pa. Oh, sige.
He always told us that the greatest gift he could give our children is a good name. In death, he gave my children that gift.
Narang financier eh.
And the best way we can all honor him is to guard that name and make him proud.
Padong ang financier oh. <laughs> Ngit-ngit yung financier ah.
My husband was always cautious not to enjoy the perks of his position because he was always afraid that he'd get used to it and be tempted to do all means just to stay in power.
<laughs> Mana invento kana, mana ga invent niyo. Yung tusiri. Rotisserie, rotisserie, rotisserie. Mana ga invento mana ga design ano yang gigama oh.
He used to tell me, mahirap nang masanay at baka hanap-hanapin ko.
Kana siya. Indota sa.
At ang paraan ni Sec Jess para makaiwas sa tukso, gumawa ng mga bagay na ginagawa ng karaniwang tao.
Oh, mo order mo, sulti lang mo kay gamaan mo anak niya.
The weekend before that fateful crash, he fixed everything in the house.
Magama na mo kanang appointment.
Busted lights, broken doorbell, leaking faucet.
Sige na kayo. Ganan ng baboy oh.
He always looked forward to feeling like a regular man of the house.
Ah, sige, pwede na tabunan. Na, tabunan na po nan ron oh. Ah, gitestingan pa.
He said this simple task made him feel important to his family and strengthens him.
Oh. Ay, sa di pa kumukaon na na.
Sabi ng Pangulo Aquino, kahit sa gabinete niya, umiiwas si Sec Jess na maging pabigat. Kaya nga kanina, inamin ng Pangulo na nahihiya siya ngayon sa pamilya Robredo dahil sila na ang namatayan, pero sa pamilya Robredo pa humuhugot ng pampagaan ng kanilang kalooban. Kay Leni,
At kina Aika, Trisha at Jillian. Sa totoo lang, medyo nahihiya ako sa inyo. Kayo ang pamilya. Sigurado akong pinakamabigat ang kalungkutang nararamdaman ninyo ngayon.
Pwede na tabunan. Okay na.
Pero talagang pinapahanga niyo kami. Dahil kayo pa ang nagbibigay ng lakas sa amin. Kayo pa ang nagbibitbit sa amin.
Kaya naniniwala ang Pangulo Aquino na ang kamatayan ni Sec Jess ay magsisilang ng bagong henerasyon ng susunod sa yapak ng kalihim.
Okay, tabunan na. Wala ito po niya.
Sa ipinapakitang pagpupugay at pagmamahal.